Okay, almost 2 months hindi nakapaglaro. Last laro, August 31. Tingnan natin kung kaya pa natin makapagsabayan sa mga platinum dito sa larong to. Oh no!
Brother, ugh.
Ah! Oh! Ah, dead. He is dead. He is dead. Oh.
Disgusting shit.
We ah bah. Nah, fuck that shit. I'm gonna fight. Ah, fuck you. I'm out. I'm out. I'm out. Apa! Let's go.
What are you?
Shit.
An idiot sandwich.
Assist, nice. Come on, push. Push here, push here. Nice, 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 nice. Nice. Let's go. I'm a fucking sniper. I'm dead. <laughs> Okay. Clean up crew. Naiwasan namin yung puko ng inang ano niya. Huh? Ah, sayang TP ni Idol. Oy! Ah! Fuck! Sniper! Thank you! Ah! Masaya pala maglaro, no? Nakakamiss din pag matagal kang di nakapaglaro. Tapos, okay naman yung nangyayari. Sniper! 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 Ito, tatamaan ko. Ito, tatamaan ko. Wala akong tinamaan. Kaya ba to? Oo naman. Oh, hindi pala pwede yan. Okay. You're dead.
I'm ulti. Me, sa likod. Fuck! Oh my god. Ah! Asan yung death? Wala nang ano, information sa pagkamatay ko? Ayun pala. I'm dead. Easy soul. Hindi ko na smite. Sakit ang ulo ko talaga. Eh, totoo pala yun? Totoo ba yan? Totoo. Tang ina totoo. Okay, let's go. Pack. Let's go! Isang laro lang, hihilo na ako. Okay, easy GG. Panalo. Okay, plus 21. Puro ko KS ang baba ng damage ko, 25k lang. Pero, okay, 19 kills. Di na masama para sa kababalik na laro. Pero nahihilo na ako, babay na po.